Hello! Welcome to my channel. Isang maulan na araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay update ko po kayo sa idulot ng Bagyong Ulysses dito po sa parteng Bulacan. Dahil sa Bagyong Ulysses, nasira po ang aming puno ng saging. Ito po yung isa, ayan, nabali po. Ayan yung pangalawa. Nabali din po yan. Sayang guys, ang kanyang bunga hindi pa masyadong magulang, ay nasira na. Mura pa guys. Ayan ang puno ng ang sanga naman ng avocado, ayan, nagkabali-bali guys, nalaglag. Yung Bagyong Rolly, hindi po kami masyadong apektado, pero ngayon pong Bagyong Ulysses ay masyadong naging hangin at ang ulan. Kaya maraming nabaling halaman at mga puno. Pero po yung pangatlong saging. Ito po pwede pa rin ho. Ito pwede pa ho ano. Ito namang saging na to ay medyo magulang na. Pwede nang pahinugin. Ang sanga ng avocado guys, ayan ho. Oh. Ang layo ng nilipad ng hangin. Ayan po ang aking mga halaman. Tinangay rin po ng hangin. Mga nabuwal guys. Sobrang lakas ng hangin. Ang aking malunggay, ang punong malunggay, ang nabuwal na rin. Nabali ang mga sanga. At ang dulo ng aking yero ay tinangay ng hangin at bumagsak guys. Ayan. Ito naman po ang aking mga bibi na nasira na rin po ang kanilang mga nakapatong na yero. Naglaglagan po ang mga yero niya.
Pero wala naman po mga namatay. Po ay nagpapasalamat at hindi po kami masyadong napinsala ng Bagyong Ulysses. Sa mga parte po na masyadong naging baha at nasira ang kanilang bahayanan, pagdasal po natin sila na sila ay makarecover po agad. Hanggang dito na lamang po ang update natin sa Bagyong Ulysses. Until my next video, guys. Always remember, wear a smile in your face and be blessing to others. Bye-bye. Always keep safe. Ingat-ingat po kayo dyan.